Hello everyone! Maayong gabi. Bali, karong panahon na ba wa na ta kasabot sa ato ang nasod Pilipinas kung unsa may ato pang kaugmaon ani nga panggobyerno, no? Ako mismo di ako kasabot sa ato ang sistema sa kuan pagpadagan sa atong gobyerno, sa ato ang presidente. I know diri sa ato karon daghan gyud ang wala nakasabot kay murag wala jud, wala may walay kuan ba, walay concrete nga nga kanang plano ang atong gobyerno. Kibali murag di ba ang presidente siya man gyud dapat ang commander in chief, no? Siya dapat gyud or siya siya gyud ang agdon sa tanan nga pagpadagan sa ato ang gobyerno sa Pilipinas. Pero sa nahitabo karon, as what I had or I have observed, wala jud, murag walay say ang atong presidente. Murag siya kanang wa ko kabalo unsa iyahang plano sa Pilipinas kay murag wala man siya aksyon. Murag wala gid siya, as in wala. Murag dili na ako siya masabtan, di na ako magets kung unsa man ang iyahang plano or kana bang mga gipang plano dira sa Congress o sa Senado na-realize ba na? Murag wala man, wala man gyud na-realize nga mga para sa kaayuhan sa atoang katawhan o sa mga Filipino nga nanimuyo aning nasod Pilipinas. So kining ilahang ginahimo karon na sige lang panghatag og ayuda, di ay abi man nako og kana ngang ayuda kanang sa A X, Tupad, AKAP or uban pa nga klaseng ayuda, abi man nako pundo na tanan gikan sa D S W D. So ako wala ko'y supak ana kay ang Department of Social Welfare and Development, sila man jud ana nagahatag nya. Then ako lang na hibaw-an nga dili di ay na siya pondo nga sa D S W D. Wala gyud na siya pondo, dili kibali ilang gipangkuha sa mga ahensya sama sa S S S. Nagkuha sila og sixty-two billion pesos sa pondo sa S S S. Kabalo ban, kabalo man sila nga dili na ilahang kwarta. Kwarta man na sa mga members. Gani ang kining ato ang nasod Pilipinas, ato ang kwarta, kitay mag, kitay gamiton nato atong kwarta nga gi, gi-save or gi-contribute nato dito sa S S S. Pag mukuha ta or mugamit ta, di ba nag-interest? Nya nganong kana sila ilaha lang man ang kuhaon og ipanghatag nga ayuda anang A X, A K A P nga dili man na budget sa gobyerno, gi kwarta man na sa mga members. Inyong ipanghatag sa mga katawhan as ayuda, A X, Tupad, A K A P, para lang iboto mo karong eleksyon. O bitch, minaro kayo na. Dili na trabaho sa taong tarong ug utok. Kanang Maharlika Fund or Maharlika Fund nga inyong ginaingon. Abi man ako kwarta na sa kanang gobyerno gid nga kwarta sa gobyerno, di ay nanguha mo gikan sa S S S sixty-two billion, Land Bank of the Philippines sixty-two billion, Development Bank of the Philippines or the D B P sixty-two billion, plus G S I S sixty-two point five billion. So, diha ninyo gipanguha ang mga kwarta human inyong ipanghatag as ayuda nga dili man na kwarta sa gobyerno nga ipanghatag ninyo anang mga tawo nga para lang moboto sa inyo, ha? Kanang kanang ingon na unta nga mga kuan ba, mga sitwasyon nato karon, ngano ingon ana man ang ginahimo sa mga atong mga leaders leaders karon sa Pilipinas. Kana si B B M, no, ako sangko sa langit akong pagmahay ana ngano niboto ko. Of which dili naman gyud na mahimo nga ang bisan pag magbasol ko, bisan pag magmahay ko, di naman na mahimo nga ma ang ako ang mga ako ang akong giboto human naman, past is past. Pero sa pagkakaron, grabe jud ang akong pagmahay ngano nibutar ko anang way buot. Isa pa kining PhilHealth, eighty-nine billion pesos nga PhilHealth. Labon bitaw og mga ospital ang mga members. Pila raman ang i-cater sa PhilHealth? Mag-exist pa in town. Bayaran pa sa miyembro ang excess.
Sa iyang gigamit diha sa sulod sa ospital. Nya mura bayag unsa kadako ang inyong gihatag nga kuan sa PhilHealth. Nganong tulo ka gabii, tulo ka gabii lang ma-admit, exist na diretso. Imbes nga ang tao nagpamiyembro, naningkamot nga mahimong miyembro anang PhilHealth kay para sa iyahang pangandam kung magkadaot ang iyahang lawas. Pero kini ang inyong gibuhat, karapat dapat lang gyud nga i-condemn ang inyong gibuhat. Labi na imo kaning imong gibuhat, Presidente Marcos, ambot lang. Nakaya pa ba sa imong konsensya ang gipanggamit ninyo ang kwarta nga dili inyo ha? Ikaw pod, Martin Romualdez. Kakuyaw gud nimo og ambisyon. Dire-diretso ka. Gusto gyud ka mapresidente? Kinsa may moboto nimo? Kanang imong gipanghatag ayuda, di man ang boto nimo. Kay kabalo na ng mga tao kanang gipanghatag nimo nga ayuda, dili na imuha. Kwarta na sa kanang akong giingon ganina, gikan sa PhilHealth, kwarta na sa katawhan, di na kwarta nimo. Maong ayaw na pagsigi og pangambisyon. Patya na imong ambisyon nga mahimo kang presidente kay bisan ug unsa pa imong buhaton, bisan pag maglangoy-langoy ka dira, magligid-ligid ka, di gyud ka mahimong presidente. Kay ang mga tao nagmata na, uy, kabalo na ang mga tao sa inyo mga trabaho. Ngano, parehas sa una nga wala tay laing means of information, kanang asa ta makabalo, T V lang, newspaper, o kining radio nga control ninyo nga mga dambuhalang buhaya. Pati media inyong gikontrol, pati media inyong gibayaran. Mao nang media, mainstream media, perte ka mga bakakon. Wa nay mo tuo tungod kay putol-putol, ginakat ang ginaistorya sa isa ka tawo. Kung inyuhang pabor, hala, hutdon tanan ipaistorya, pero dili sa inyuha pabor, dili ninyo ipaistorya sa mainstream media. Mayo na lang kay naay TikTok, naay social media nga makatabang sa katawhan nga ma-inform, nga makabalo sa inyong mga gipambuhat nga mga dili maayo. Kung tinuod man lang galing ng mga bangag mo, may pagmanghawa mo ng gobyerno. Daghan pa ang gusto nga mabuhi ani Pilipinas, dili gusto mosunod anang mga adik na tanan.
Grabe na inyong gibuhat, grabe na jud siya. Wala mo na konsensya, dili inyong kwarta inyong ipanghatag. Gani diri sa amoa, sa amoang dapit, na nakoy nahibaw-an nga chief of but kung chief of staff ba na siya or sa diri lang sa kanang Region eleven lang siguro na siya nga kuan nga grabe na nang sa Tingog Party List. Kwarta-kwarta na, bilyonaryo na. Nanay resort, naga bakasyon naglaing nasod. Unsa ra man tay pangita kung wala ka sulod anang Tingog? So diha sa Tingog, diha ang daghang korupsyon pod. Pasayloon lang kun pasayloon lang mi ninyo kay kami mga tao man mi, naman may katungod nga mangutana pod sa inyo. Ha.